J Black Beats.
You are listening to
Sa mura kong edad, ito na ang naging trabaho. Di ko na din mabilang humawak sa akin na tao. Ako'y bata pa lamang, batak na ang katawan. Tinatawag ang pangalan pag may pipinturahan. Kung saan saan ako na lugar na ring tumungo. Magkaroon lang ng pera, may pagkaing maisubo. Kailangan kong kumayod dahil di ako mayaman, upang mabunuan ang aking pangangailangan. Handang sumunod sa utos ng nakakataas sa akin kahit minsan nakakarindi na ang sigaw sa akin. Laging nagpapakababa sa trabaho, binabaling. Imbis na sumagot, mas gusto ko patong lihain. Pagandahin bawat gawa, ito'y aking ayusin. Para sa susunod ako pa rin ang hahanapin. Ako'y isang pintor, ito'y aking kabuhayan. Hangad ko balang araw mundo ko ay makulayan. Proud akong isang pintor at di ko kinakahiya. Ito'y buhay kong ituring, mahal ko bawat gawa. Maliit man ang tingin sa amin na bawat karamihan, kayamanan ng bitbit namin dala sa kahirapan. Ako, ikaw, sila, ang hangad ay iisa lamang. Makaahon, makamit ang magandang kinabukasan. Ako'y isang pintor, ito'y aking kabuhayan. Hangad ko balang araw mundo ko ay makulayan. Makulayan. Kahit walang tulog na papasok, nagtsatsaga pa rin, minsan man napapakamot. Di pwedeng tamarin, mataas man bawal matakot. Umitim sa initan man ako para lang sa sahod. Matustusan lang ang pamilya ko sa araw-araw. Di bali nang hindi ako ayos na kahit bahaw. Hirap man sa trabaho, ngunit di mapapasuko. Madumi kaming tignan pero malinis sa aming puso. Tumingin ka sa paligid kung gaano kaganda ang syudad, kaming mga pintor, lahat ang gumawa. Kaya bilang manggagawa, lahat ay titiisin. Apakan man ng ibang tao ay babaliwalain. Pinagmamalaki ko kung ano aking trabaho, dahil kahit papano malaki sa akin binago. Ako'y isang pintor, ito'y aking kabuhayan. Hangad ko balang araw mundo ko ay makulayan. Proud akong isang pintor at di ko kinakahiya. Ito'y buhay kong ituring, mahal ko bawat gawa. Maliit man ang tingin sa amin na bawat karamihan, kayamanan ng bitbit namin dala sa kahirapan. Ako, ikaw, sila, ang hangad ay iisa lamang.
Makaahon, makamit ang magandang kinabukasan. Ako'y isang pintor, ito'y aking kabuhayan. Hangad ko balang araw, mundo ko ay makulayan. Proud akong isang pintor at di ko kinakahiya. Ito'y buhay kong ituring, mahal ko bawat gawa. Maliit man ang tingin sa amin na bawat karamihan, kayamanan ng bitbit namin dala sa kahirapan. Ako, ikaw, sila, ang hangad ay iisa lamang. Makaahon, makamit ang magandang kinabukasan. Ako'y isang pintor, ito'y aking kabuhayan. Hangad ko balang araw, mundo ko ay makulayan. Makulayan.